Ayan. Ito guys, so ito yung 90 pesos nila guys. Bali dalawang rice na yung nakalagay dito. Tapos may free na rin siyang soft drinks. Sarap. Sarap. So ito yung menu nila, lechon in a cup. Yan, 90 pesos. Ito yung nakita ko sa Facebook eh. Ayan, 2 serving of rice. Tapos, 1 cup or okay, isang set guys. Lechon in a tub yan. 200 pesos yung 1/4, 400 yung 1/2, 800. Lechon in a tub. Ah, may mga ano rin. Sir, yung lechon in a cup po. Yung 90 pesos po.
Oo. Ilan po?
Isang serve, dito na po kakain.
Ay, kakain.
Sige.
Isang cup. Muna kayo, sir.
Sir, i-video ko lang pa.
Okay.
<laughs> Okay, thanks. Ayan, eh. Naka-video, sir. <laughs>
Hi, good morning.
Hi po kayo.
Morning.
Doon na yung price. Ayan.
Kapiga ditan, okay? 90, sir.
Okay. Okay.
Ito na kayo, sir?
Ah, sige, dyan ako. Ayan. Okay, sir. Thank you. Ito na siya, guys. Ayan. Ito guys, so ito yung 90 pesos nila guys. Bali dalawang rice na yung nakalagay dito. Tapos may free na rin siyang soft drinks. Ayan. Tapos may yan, sauce tsaka free na sabaw. So tikman na natin. Against the light. Dito tayo sa kabila para hindi against the light guys. Against the light.
Simple yung video mo, ah.
Sir?
Simple.
Simple lang sir. Hindi yung ano, maraming edit-edit.
Ah.
Basta kung ano yung ano ko, ano video ko, yun na. <laughs> Maya sir, bigyan ko kayo ng sticker.
Opo.
Sticker. Okay, ano sir? Sticker sir, meron.
Yung ko, kilala ko to, ah.
Ay, nanonood kayo sir? Napanood niya?
Nababantayan ko vlog mo.
Madalang na nga lang ako mag-upload sir eh. Pero sa YouTube ako nag-upload. YouTube. Mamaya sir, video ko lahat yung ano dito mamaya. And guys, so hindi ko alam kung ano tatanggalin ni YouTube yung audio kanina kasi may music sa background. So ulitin ko na lang. Yung ano guys, bali 90 pesos, lechon, tapos dalawang rice, tapos ano pa ba yan? Soft drinks. Ito guys, yung maliit na soft drinks. Ayan. Sulit na rin sa price niya. Sarap. Tapos, kanina akala ko, ano, konti yung rice. Yung pala, dalawa na yung nakalagay dito. Mahirap ubusin. <laughs> Marami pala. <laughs> Ma'am, paano pag ano, may mag-extra rice, magkano po isang rice? 15. Ayan. 15 daw guys, shout out kay ma'am. <laughs> 15 yung isang rice. So, pag bitin sa inyo, pwede kayo mag-extra rice. 15 pesos. Pero yung dalawang rice, ang dami no. <laughs> Sarap. Si, yung owner po nito nasa abroad po ba?
Opo. Si Madam Iris Gutierrez.
Ah. Nakita ko kasi yung post niya. Kaya, ay, sabi ko, nadadaanan ko to ah, sabi ko.
Yun yung ano, Miss, naging Miss Binmaley, Miss Lingayen, Miss Dagupan.
Noon pa. Pero parang tumaba po siya ngayon ng konti na.
Paano kasi kain ng kain yun?
<laughs> Hala ka ma'am, maririnig ka.
Alaga ko yun.
<laughs> Maririnig ka.
Kaya mo yun.
Ayan. Uy, yung ano pala, ang owner nito dating Miss Binmaley, Miss Lingayen. Ano pa yun, ma'am? Miss Bogal, Miss Dagupan, Miss Bugallon. Hindi.
Hindi, Miss Lingayen, Miss Binmaley, Miss Dagupan.
Miss Dagupan. Ayan, tatlo guys.
Selka yun. So, Selka, ng Miss, first time niya na ano sa Miss Dagupan ng ano, Miss Selka ata yun.
Miss Silka. Ano yung pangalan niya, ma'am?
Iris Marie Gutierrez.
Ayun, shoutout kay Ma'am Irish Marie Gutierrez. Nakita ko yung post mo, ma'am, kaya pumunta ako dito. <laughs> Ayan. Thank you po. Sarap. Sarap. Busog na ako. Nagda-diet ako eh. Tapos napapakain ako. <laughs> Ang dami. Ang dami ng 2 serving.
Beshi, ilang sabaw? Tatlo.
Ay, sorry.
Lagyan niyo lang sabaw, sir. Andi sabaw.
Ayan guys, so andun si ano, <laughs> ay, ito po si, okay lang po yung video kayo sir.
Ito yung father niya.
Ayan. Ito po si ano, si sir father po ng owner, si ma'am, ano, Al, ayan.
Tina. Tunya ko.
Ayan po.
Tina.
Ayan, si father po niya tsaka si mother po niya. So, ano guys, pakita ko lang sa inyo yung ano, yung lechon na niluluto. Ayan. Pwede bang paikutin? <laughs> Ayan. Tanungin lang natin si ma'am. Ma'am, sa isang araw po mga ilang lechon po yung napapaubos niyo?
Tatlo.
Tatlong lechon po yung average.
Oo.
Pero minsan umabot ng 4, 5, ganun.
Ngayon, bale apat yung titirahin namin ngayon Opo, may dalawa.
Ay, 4 ngayong araw. Ah, ayan.
May dalawa ko sa likod para Ano po kayo per order po?
Ayan guys. So, ayan, ang daming bumibili guys. Ano, 11 pa lang kasi, kaya mamaya, pag mga bandang 12 po siguro, no, dami. Ayan. Kaso may lakad kasi. <laughs> Ayan. Sir.
Marami ng sasakyan dito. Alas 2.
Opo, alas 12. Nakita ko nga po eh sa ano, Facebook. Ayan. So, Yan, libot-libot lang tayo. <laughs> Ito pala si sir na ano, gumagawa ng sauce. Shout out kay sir. Ayan. Sir, baka may ano, ayun may sticker na si sir.
Ayun po.
Baka may papa-shoutout ka sir sa Bugallon.
<laughs> Wala po sir eh.
Wala. <laughs> Girlfriend, asawa.
Wala din.
Ay, wala pa. Ayun, single pala si sir eh. <laughs> Thank you sir. Ayan, so, ito yung ano, sa loob nila guys. Ayan, ayun, oh, makikita nyo dumadami na yung tao sa labas. So, bago lang itong ano sir no?
Magto 2 weeks pa lang sir.
Magto 2 weeks pa lang. Ayan. Wala pang masyadong pumupuntang vlogger.
Wala pa po.
Pag nalaman nila to, dadayuhin nila kayo dito yung mga vlogger.
Oo, tama.
Ayan. <laughs>
Marami akong chat ng mga vlogger.
Mamaya punta na sila dito. <laughs> Ayan. So magbibigay lang tayo ng sticker guys. Ma'am, may sticker na ba kayo?
Wala pa po.
Ayan ma'am. Okay lang po ma'am.
Pahingi ako.
Ilan ma'am?
Dalawa na lang.
Dalawa.
Thank you!
Welcome po.
Papalo ko na lang kayo, sir.
Thank you po. And mamaya magiging busy na si sir. <laughs> Madami na mamaya. <laughs> Sir, mag-iwan ako ng sticker niyo sir. Ah. Okay. Thank you po. Ano po?
Hingi daw siya ng sticker.
Ay, sticker sir?
Oo, bigyan niyo, sir.
Ah, sige po. Sige sir, sige sir.
Yan yung ano, nagkakate ng baboy.
Ay.
Yung sa likod, dalawa sila.
Ayun.
Bali, tatlo sila yan, sir.
Ayun, nahiya si sir eh. Bigay ko na lang kay ma'am.
Oh, naiya.
<laughs> Ayun, bigyan natin sila sir. Tatlo sila. Bigyan ko na ng tagdalawa. So sir, oh. Anim na.
Anong pangalan ng ano mo, sir?
Ayan sir, Gear Moto po. Ayan, shoutout kila sir. May papa-shoutout kayo sir.
Shout out sa asawa ko kay Jocelyn.
Oh, kay Ma'am Jocelyn, kayo po.
Shout out sa mga taga-Bayambang dyan.
Taga Bayambang, layo sir ah. Kayo sir. Ayan, nahiya si sir. <laughs> Sige sir, thank you, thank you. So, ayan guys, ito nga yung ano, Lechon House. Ayan, Lingayen Bugallon. So, ayan si sir. Time check natin.
11:17 pa lang. So, yan, naubos na. Pang ilan na to sir ngayong araw?
Ito bali tatlong ano, inihaw namin.
Tatlo yung inihaw niyo sir.
Ito yung nauna.
Ay, ito yung una pa lang.
Ito pa yung pangalawa.
Sir. Kasi ano guys, alas 11 pa lang eh, mamaya dadayuin na to. Ayan.
Ito ilalagay ko na yung isa.
Ay, lalagay na ni sir. Makikita natin guys.
Nong! Ben!
Hanggang anong oras pala kayo dito sir?
Sir, pag ano, tapos na kaming ano,
Ah, hindi na kayo nabot ng mga alas 7, alas...
ay, hindi na.
Hindi na sir.
Kasi pag ubos na yung
Niluto, wala na.
sarado na kami.
Ah, oh. Paunahan na lang guys. <laughs> Maraming bumibili dito eh.
Ayan na yung isa.
Ay, sir.
Kailan gabi sa kayo
Yan, sir. Medyo ano, dumadami na. <laughs> Dito muna tayo sa Gedli.
Later ko na yung sir.
Ayan oh. Maraming tao guys oh. Ayan.
Sa patala, Arabo ay.
Sir. Iya. Parang ano sir, ang sarap kurutin ah. <laughs> Ayun oh. Ang balat niya guys oh. Ay.
Ano? What po man, sir?
Sige na na. Tab nila ka. Oh no, di siya malaga mo.
Mga nila.
Ano sa inyo, sir? Ay. Ay.
Ayun. Ayan, guys. Oh.
Sa'yo ya.
There. Ayan. So, ayun guys, dito na matatapos yung vlog. Bali, magiging busy na sila kasi magta-12 na, 11:20 na. Yan, dadami na yung customer nila. So, alis na rin tayo. Punta tayo kay Obate. Yan. So, yun. Peace out.